Paglilinaw ko lang guys, mayroon kasi akong ginawang video dati about sa demonstration of transformer. Ito kasi guys ay step down transformer. Kung makikita kasi natin dito sa secondary niya, mayroon siyang 6 volts, 12 volts at saka 24 volts. Tapos mayroong nag-message na sabi daw, ngayon lang daw niya alam na mayroon palang 6 volt, 12 volts at saka 24 volts na hindi DC. Basahin natin yung message niya. Ito yung sabi niya sa message niya guys. So, ayaw ko na lang pangalanan, no, para matago din yung identity niya. Ang sabi niya, ngayon lang ako nakakita na ang 6 volt, 12 volts at 24 volts ay mga AC power supply. Tapos sabi mo, pwedeng gamitin sa mga 24 volts na DC fan, sabog yan. Yun ang sabi niya guys. Ito guys, sasagutin natin. Ito kasi guys, step down transformer ito, no. Kung supplyan natin to ng 230 volts or 380 volts, magbibigay siya ng 6 volt, 12 volts at saka 24 volts, 110 at saka 220 volts. Itong step down transformer na ito sa secondary niya. Ngayon guys, itong 6 volts at saka 12 volts at saka 24 volts, hindi ito matatawag na DC volts. Ito ay AC volts kasi ito siya ay galing pa sa transformer. AC volts pa rin ito guys, itong 6 volts, 12 volts at saka 24 volts. Ngayon, pag dumaan na ito sa rectifier diode, pag dumaan na sa diode, i-convert na ito. Itong 6 volts magiging 6 volts DC na. Itong 12 volts magiging 12 volts DC. 24 volts magiging 24 volts DC. Pag dumaan na ito sa rectifier diode. Kasi ang diode natin guys, i-convert niya from AC to DC. Ganun ang trabaho ng diode guys, i-convert niya ang power supply from AC to DC. Paglilinaw na rin para sa iba. Maraming salamat sa inyo.